Sa number 6, Councilor Espino ang nagadayaw sa nagapadayon nga clamping kag towing sa Bacolod. Iya man ginapaaksyonan ang mga commercial establishments nga nagagamit sang dalan bilang parkingan. May report si Nico Delfin.
Humalin sa nakabalik operate ang Metro Towing Services, mas nangin masupog kag kontrobersyal ang ginapatuman nga citywide clamping kag towing operation sa mga dalanon sang syudad. May mga netizens nga nagapamangkot kon ngaa halos wala man sa ginapili nga lugar ang BTAO, kay pati mga nagapark nga salakyan kag motorsiklo sa gwa sang concert area sa Dalan Lacson sang Sabado sang gab-i ang wala makaluwas. Para kay Councilor Al Victor Espino, dalayawon ang ginahimo karon sang BTAO sa pagpasiguro nga hilway ang dalanon batok sa mga naga-double park kag nagasupak sang layi. Nagapati si Espino nga pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang Konseho nga indi na kinahanglan ang mga no parking kag tow away zone signages, ilabi na sa mga national road nga ginaparkingan sa pagpatuman sa mga pagsulundan angot sa clamping kag towing.
Ang IBP nga concern has reached me, no, personally, nakalambot sa aton kag ginpamangkot, isa man ang akon pamangkot, diin kamo nag-parking? Ano nga dalan? So paghambal nila, hindi naman kami da maglalis kay sala man gid, no? So kita nyo man, maglabay kamo da subong, hats off to BTAO and BTAO OIC Patrick Lacson for doing so. Ang ako lang natatani nga may isa naman ka reklamo ang North and South Capitol Road, wala man nila gina-enforce. They have to enforce Well, dapat, tinga, Without fear, that not just signage, that is sa akon pagbalo, that is a national government road.
Ay, that. Bawal na da, Councilor? Kay way signage?
So, hindi kita pwede, all national government roads, hindi pwede maparkingan.
Pero may pila pa ka mga commercial establishment, pati na gani government offices nga hasta karon ginagamit ang dalan bilang reserve parking area. Butang nga ginaduso man karon ni Espino sa konseho ang panawagan para ini ang matagaan atensyon sang BTAO kag mapasiguro nga wala sang pinilian sa bahin sang ginapatuman nga clamping kag towing operation.
When you impose enforcement on our local laws and ordinances, even the national laws and national laws, dapat wala ka pinilian. Ang ginatawag sa without fear or favor.
May mga abogado nga nagakwestiyon kon ngaa nagapatigayon sang clamping kag towing ang BTAO sa gwa sang Hall of Justice nga wala man sang signage nga no parking kag tow away zone. Nico Delfin para sa Digicast Negros.